Ba't ba napupunta ang lahat ng tao sa mundo na ito? Kasi para sambahin ang Diyos. Kaya tayo nilikha para sambahin ang Diyos. Hindi lang para makapagsaya dito sa mundo, kundi para makapagsamba sa Diyos at matuto sa lahat ng sinabi ng Diyos sa atin. At isa, ba't tayo dapat mapupunta sa paraiso? Kasi doon ang pinakamagandang pamuhay, di lang dito sa mundo. At saka, ba't ang mga tao napupunta sa impyerno? Kasi sila ay hindi nagmasasamba sa mga Muslim. Hindi sila sumasamba sa totoong Diyos. Ang totoong Diyos ay si Allah. Ang pinakadakila sa lahat. Ang tawag sa Arabic ay Allahu Akbar. Ang Tagalog ay si Allah ay dakila. Ba't nga ba tayo napupunta sa hindi tunay na pagkabuhay? Kasi sila hindi sumasamba sa Diyos. Ang puro gawa nila, puro magpakasaya. Hindi sila gumagawa ng tama. Ang ginagawa lang nila, puro mali. Wala silang ginagawa ang hindi mga Muslim. Ang mga Muslim at Islam, pare-pareho yan. Merong isang Muslim na nagbabasa ng Quran, basa ng basa, pero hindi niya man alam. Merong isang lalaki na nagtanong, "Basa ka ng basa ng Quran, pero hindi mo naman naalaman ang naintindihan." Sabi ng babae na nagbabasa ng Quran, hindi nakakaintindi. Ba't nga ba? Kumuha ka nga ng basket, tapos kumuha ka ng drum. Tapos kumuha ka ng tubig dun sa ilog, tapos idala mo dun sa drum. Tingnan mo nga kung mapupuno. Yung lalagyan ng uling. Tapos, pumunta siya, kumuha siya ng tubig. Hanggang sa hindi niya magawa, sabi niya, "La, di ko magagawa ang inutos mo sa akin. Kasi, ang hirap, may mabutas-butas naman, pati hindi napupuno. Paano ba to?" Yan, sabi ko na nga ba sa'yo. Sabi ko na nga ba sa'yo.